Hello mga kaiwan. So yan, naglakad-lakad muna kami, lumabas muna kami sa bahay dahil nabobored kami ng sobra. Yan, yan yung kapatid kong nagpapakaganda pero di naman maganda. <laughs> Yan, pupunta po kami sa isa naming kapatid dahil gusto naming i-surprise sana, kaso nahihiya kami kaya nagdahan-dahan po kami. Tingnan natin kung makikita namin siya doon. Punta po pala kami sa kanyang trabaho. Yan, tingnan natin kung ayun, nakita namin siya nasa labas. Naglilinis siya sa loob. Tingnan nyo. Ay, di kami nakita. Buti na lang di kami nakita. Yan. Di kami pumasok pala guys kasi nga nakakahiya po dahil bawal po pumasok ang hindi customer. Yan. Kasi syempre, kailangan pag pumasok ka, magiging customer ka. Nakakahiya naman pag hindi, di ba? Kaya hindi na kami pumasok. So, yan. So, kaya ang ginawa na lang namin, yan, nag-fashion-fashion na lang siya dahil siya daw muna ang model ngayon. Yan. Yan. Nag-model-model muna siya. Yan. Kala mo kagandahan, hindi naman kagandahan, no? Yan. Yan, itek to pa daw, yan, no? Tingnan nyo. Ah, kala mo. Yan. Ah, kala mo. Ah, napaka... <laughs> Nauna naman ang kanyang bilbil. <laughs> Yan, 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 yan. Yan. Siya daw muna ang model. Yan. Punta sana kami sa taas kaso wala na daw eh. Kaya baba na lang kami. Pagkatapos yan, ako naman nagpa-video. Syempre, di ako magpapauli. Ako bida dito eh. <laughs> Charot lang. So, yan. At pagkatapos po na yan, baba na kami. Hindi na kami pumasok at hindi na kami nakita ng kapatid namin. Yan. Pagkatapos nito, yan. Bumaba na kami. Uuwi na sana kami kaso naisipan man namin magpalamig kaya pumasok muna kami sa isang sa Mercury Drugs. Yan. Papasok kami doon. Lang natin. So yan, pumasok po kami sa Mercury Drugs. Dito pa muna kami nagtuloy-tuloy yan. Bibili daw siya ng lotion pero ako pa rin pala magbabayad. Ayos tong batang ito, no? Yan. Pili-pili pa siya, pati ng toothpaste. Pili-pili din kami. Paulit-ulit kami dyan. Nakailang balik kami. Gusto namin ng mura, syempre. Para maka... Ayan, nag-selfie muna kami. <laughs> Sayang daw. Sayang pagpasok namin sa Mercury Drugs daw. Yan. Yan. Nakailang balik na ako dyan. Pagkatapos yan, pupunta sa scanner. Yan. Mga ilang ulit na. Pang-anim na yan, pang-anim. Pupunta sa scanner, di kasi gumagana yung scanner. Tingnan nyo. Yan. Yan. Ayaw gumana kasi ng scanner eh. Kaya pabalik-balik. Then, Tapos ang huli kong balik, nilapitan kami ng isang security guard. <laughs> Sabi, sinabihan kami, bawal daw eh. Ayun, napagalitan tuloy kami. Kaya nangyari sa part na yan, naputol po ang aming pag-videos. Pero hindi pa po yan. Kasi bumalik pa po ako ng isang beses. Yan. At sa panghuli, yan, panghuli na yan, nilapitan na kami ng security guard at sinabi na kami bawal. Kaya ayun. Bye guys! Thank you!
Wow! I feel good.